Hello mga guys, welcome back to my channel Bungasod TV, ang nagsasabing walang sabongerong walang pera, lalo na pagkabungasod ka. So for today's video mga kasabong, panibagong araw, panibagong video, panibagong kaalaman na naman po ang masishare ko po sa inyo mga kasabong. So ayan po, isishare ko po sa inyo yung aking manok na sweater po mga kasabong. More than 3 years old na po ito kasi dalawang beses ko na to ginabasan ng tahid kasi ayan, mabilis po tumubo. Ayan po. So i-share ko po sa inyo ito na manok kasi nanalo po ito nung nakarang araw lang, 2 days ago po mga kasabong. Kaya hindi ko lang po pagmamayabang kasi hindi puro vlog-vlog lang, naglalaban po tayo mga kasabong. So ayan po yung kanyang kuwan dito, daliri na nasugatan po, ayan. So inanuhan ko lang to, binalot ko lang po ng tela kasi pag mga ganitong kuwan, pag yung manok na may mga ganitong sugat dito sa kuwan, matagal po kuwan humilom, buhat nang naapakan yung kanilang kuwan, ipot. So medyo na infection yan pagkaganyan. So binabalot lang po yan mga kasabong hanggang po humilom yung sugat. Tapos yung dito po mga kasabong, ayan, natamaan po siya dito sa ilalim ng kanyang kuwan, hita, yung lala po mga kasabong, ayan po. Ayan. Hindi ko lang alam po mga kasabong kung makakasurvive to kasi parang tagos yata dun sa lalamunan yung tama niya. So di natin alam kung mga kasabong kasi yung tama niya dito sa kuwan, sa bandang ilalim ng kanyang hita is tagos po sa kanyang kuwan. Ewan ko kung natamaan yung lalamunan niya kasi ayun, yung ipot niya puting-puti talaga, umiipot ng puti. So sign yan po ng kuwan, ng na-damage yung kanyang internal intestine po, yung kanyang internal organ po mga kasabong. Tapos yung bukod dyan mga kasabong, itong manok na ito may sinyal po, ayan. May tungo sa lilong siya or payungan po mga kasabong.
So pag may mga ganitong manok kayo mga kasabong, yung tip ko lang po sa inyo, huwag nyo pong ilalaban sa umaga po. Sa bandang hapon na po ilaban natin. Antayin lang po natin na sa hapon natin ilaban kasi doon sila talaga malakas. Tapos yung tipong yung panahon na medyo makulimlim mga kasabong. So magpapanalo talaga yan. So proven and tested po kasi itong manok na to more than 3 years old, tapos 4 times winner na po ito mga kasabong. So hindi ko lang ipagmamayabang po mga kasabong. Ayan po. O, nanunuka yung kwan ko, yung katabi ko dito, ayan. So nakikisali din yung isa kong manok dito mga kasabong, nasa tabi ko lang. So bantay ka. Sinapulan mo ko, isasabong kita mamaya. Ayan. So ayan po, hanggang dito na lang po sa inyo mga kasabong. Sana nagustuhan nyo yung video ko at huwag kalimutang mag-like and subscribe po para ma-update po tayo sa mga video na i-upload.